Naaresto ng Bureau of Immigration ang 31 mga foreign national sa lungsod ho ng Makati na sangkot umano sa iligal na operasyon ng online scamming. Sa isinapublikong pahayag ng naturang kawanihan, naaresto ang mga banyaga matapos na ikasa ang raid sa kanilang scam hub na matatagpuan dito po sa lungsod ng Makati. Ayon kay Bureau of Immigration Intelligence Division Chief Fortunato Manahan Jr., ang ni-raid o noong isinagawa ang pagsalakay sa naturang scam hub ay natagpuan nila ang mga banyaga sa kanilang mga computer workstation. Anyay pinaghihinalaan ng mga ito na ginagawang mga fraudulent activities na target raw na biktimahin ang mga individual na nasa abroad. Tinukoy ang 31 mga foreign nationals na 24 rito bilang mga Chinese, dalawa mga Taiwanese at tatlo yung mga Malaysian at dalawa naman mula sa may bahagi ng Myanmar. Base sa ulat, lahat ho ng mga naarestong ito ay nadiskubre pang nagtatrabaho na may violation habang nanatili sa bansa at tinagurian pang mga undesirable alien. Pahayag naman ni Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, ang pagkakaresto sa mga banyagang ito ay nagpapakita na sila ay seryoso na hindi magamit ng mga dayuhan ng Pilipinas bilang lugar ng mga foreign-led cybercrime. Ang mga suspek ay kasalukuyan ng nakadetene sa Bureau of Immigration Warden Facility diyan po sa may Camp Bagong Diwa sa lungsod ng Taguig.